Tungkol pa rin to kay Mr. Jason Sa. At isa sa mga idolo natin sa social media ay ito pong si Attorney Falcis. At itong kanyang pahayag na ito, napakasimple, pero totoo kasi. Hindi lang, ang binanggit niya kasi dito, 3 to 6 months, kahit siguro buwan-buwan, di ba? Baka nga linggo-linggo may nababalitaan tayo na either diehard or pulahan na nasasangkot sa kung anumang krimen. Di ba? Sabihin na natin, sa Kakampink ba meron? Wala eh. Okay? Wala po talaga eh. Siguro iisipin nila na mali yung ginawa, pero hindi talaga definite na isang matatawag na krimen na pwede kang makulong, pwede kang kasuhan, di ba? Alright, tingnan niyo po. Jason Sa, one of the most prolific fake news creator and spreader against Leni Robredo and Noynoy Aquino, has been arrested for estafa and illegal recruitment. Bakit naging ganito ang takbo ng buhay ng isang Mr. Jason Sa? Ang pagkakaalam ko, nahirapan na kasi siyang bumalik sa kanyang dating trabaho bilang anchor, bilang journalist, mukhang wala nang nagtiwala. So nga naman, ano pa ang pwede mong maipagmalaki bilang isang professional, bilang sa hanay halimbawa ng mga news anchors, sa hanay ng mga journalist, ano pa ang pwede mong ipagmalaki? Di ba? Yung tipong pwede ka nang sabihin na ikaw ay isang kahihiyan. So, nauso ang fake news peddling, nauso na eto mga bigo sa kanilang karera ay sumabak at pumasok sa social media. Ito yung kanilang naging outlet. So, yan din po ang ginawa ni Mr. Jason Sa. Siguro inisip niya na in an instant, pag siya ay sumanib sa mga diehard at yun nga, maging maka-Duterte at maka-Marcos, siguro inisip nila na magiging sakalam sila sa social media. Dahil naandyan sa social media ang mga alipores, mga trolls na itong si Marcos Jr. at syempre nung dating or ni Digong. May mga trolls lahat yan. So dahil siguro doon na-encourage na, sige, pasukin ko ang social media, total, wala na akong choice. Nakikita natin sa social media ito si Jason Sa, nanghihingi yan ng donation, naandyan yung GCash account niya, na ang ibig sabihin napakadesperado. So wala na daw na naging interesado para siya ay kuhanin bilang news anchor or kahit journalist or kahit siguro writer, columnist or ano pa man. So wala na. Kaya yun ang kanyang kinasadlakan, social media. At totoo yung madalas kong sabihin na eto mga social media influencers na pulahan at diehard, ganun din po, wala silang nahita sa kanilang karera. Hindi sila pwedeng or kayang makipagsabayan Halimbawa, mga lawyers na pulangaw. Halimbawa, mga journalists na pulangaw. Hindi sila pwedeng makipagsabayan kasi, di ba? So, ang pinili, social media na lang. <laughs> Tapos sasabihin sila yung mas reliable, sila yung mas magaling, nagmamarunong. Yun yung setup nila, magmarunong, magdunong-dunungan. At yun nga, sa bawat pahayag ng mga eksperto, halimbawa, magpi-feeling expert din yung mga yan. Ganun na ganun po ang kalakaran ng mga pulangan. Alright. Good luck kay Mr. Jason Sa. Pero eto sabi oh, parang every 3 to 6 months may nababalitang kabulastugan or kabalastugan tungkol sa mga DDS at LBMs, pero sa mga Kakampinks wala. Hindi lang po nababalita, talagang totoong nangyayari. Nasasangkot sa gulo, nasasangkot sa krimen, nakukulong, nakakasuhan. Ganyan po ang mga pulangaw, ang mga pulahan at mga diehard. So ayan, siguro ito yung magiging leksyon kahit papano sa mga katulad ni Mr. Jason Sa na hindi kaya makipagsabayan sa laban, sa patas na laban sa buhay halimbawa. Kaya ang ginagawa na lang nila ay mga ganito, mabilis na paraan para yumaman, kumita. At anyway, nakakaawa rin kasi napakatagal daw na nagantay na si Mr. Jason Sa sa posibleng pwesto nga sa gobyerno na baka sakaling maibigay sa kanya. Pero tignan nyo naman, dumating na siya sa punto na parang sinangla na niya yung kanyang kaluluwa pero wala pa rin nangyari, di ba?